Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, nandito po tayo ngayon sa laot at katatapos lang natin umarya. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So ayan mga idol, natapos tayo sa ganap na 1:10 ng madaling araw. At mamaya tingnan natin sa ating paghila kung ano yung magiging resulta nitong area natin dito sa spot na pinuntahan natin ngayong madaling araw. So umaga-maga pa lang mga idol ay nabasa na po tayo. Kaya yung aking t-shirt ay ayun. <laughs> Ayan, sinampay natin dyan dahil nasalpok tayo nung malaking alon ni Salatan. So mamaya na lang mga idol. At sabay-sabay natin bukasin kung ano ba yung laman nitong spot na pinuntahan natin. Alright, magandang umaga po sa lahat mga idol. So ito, may nakuha na tayo.
Ay! Tiyaga lang pa rin. Kailangan talaga tiyagaan. Madalang pa rin yung hipon.
Huli. <laughs> Nakakasarap. Malaki na sa akin ah. Dalang naman. Ayan, inihila na lang ni Oshino yung natitirang lambat. At patapos na tayo.
So yan, malakas na naman si hanging salatan. Talagang maghapon salatan talaga yung hangin natin o yung easterlies. Ayan, at mataas na yung sikat ng haring araw. Ayan, tapos na tayong magtanggal. Time check, it's now 9:21 in the morning. At madalang po yung kasama nating lumaot ngayong umaga. Halos karamihan sa gabi sila lumalaot. Tatlo lang kami magkakasabay na lumaot dito sa banda namin at tapos na sila. Tayo ay katatapos lang. At itong ating lambat ay mamayang hapon na isisinsay kasi medyo mainit na yung sikat ng araw para malamig mamaya.
Oh, ito pa oh.
Ayan o. Ayan o, Tan, kumaway ka, Tan, o. Kaway ka sa ating subscribers. Ayan.
Sabay-sabay tayo. Dami mo sana pati pitik.
Ito yung ating mga nakuhang mga hipon.
Sa tangay. Hindi. Baka mamaya may naligaw pa rito.
Ayan.
Oh, wala na pala. Okay. Oh, salamat din.
Tapos sa kabila ay ating mga team, alimasag.
Oh, tarantado. Okay, salamat.
Ayan.
Walang isda. Wala na, nakuha na niya. Magkano sa ganyan? Eh, meron na pong may-ari nito.
So ayan, nandito na tayo ngayon sa konsignasyon. Ayan si Oshino, oh. Nilalagay niya na sa tray yung ating mga alimasag. Ayan na. Ano pala ulamin natin, Han? Wala tayong nakabukod.
Pero rin Kasya ba?
Si Kalbo. Han.
Ito yung lahat ng sugpo.
<laughs>
Yung alimasag nga nakaraan, hindi na nga natin nakain.
Oo nga. Ayan. Ito daw yung ulamin namin lahat doon ng sugpo.
Lahat ng sugpo.
Pasaway. Huwag mapait yan. <laughs>
Mapait sa presyo.
Ayan, ganun yung kalimitang linyahan mga idol pag sinabing sugpo yung uulamin, yan itong mga ganito kasi sinasabi. Mapait yan kasi ito yung pinakamahal sa mga hinuhuli natin. So, mapait talaga yung presyo niyan. Kasi isipin mo kung kakainin mo yan, sayang yung yung pang magiging benta niyan. Unlike na meron naman tayo nakukuha mga hipon na nare-reject, pwede na tayo doon. Pero minsan naman ay talagang nangunguha naman tayo ng mga good. Hindi naman lagi reject yung kinakain natin tayo kasi sa atin yan eh, tayo umuhuli niyan eh. Pero pagka ganyan naman na konti lang yung huli natin, tiis-tiis lang muna. Ayan, gawin muna natin siyang pera para naman masulit yung ating pagod at puyat. At mabili natin yung dapat at maisettle natin yung dapat.
Ginising ka, baro ka? Tarantado talaga to.
<laughs> Hinihiwalay.
Sabi niya, sandali lang ah.
Hinihiwalay yan. <laughs>
Tarantado talaga. Nag-inom ba ako gabi?
Okay.
Kasama si Karag?
Oo.
Kaya pala eh, tarantado talaga to. Gusto siya lang yung... Wala, mahina pala maginising mga
Ayan, magkikilo na tayo.
Isang kilo.
Ayan, ano. Yan yung ating
Akala ko saan ka pupunta?
Ha?
tunay.
Akala ko kung saan ka pupunta.
At ito yung ating <laughs> swire bulik.
<laughs> Pagkasalbahe ng kaibigan na.
2.5. 2.5 lang ako rin ah. Diba? Brad, patin daw ulit, Brad.
2.5. Dalawa na to.
Ay, 2.7 pa pare.
Hindi, tarantado ka man. Pagkalo, kaya pa rin may babababa dito eh.
<laughs> Sino may lasing na yung dalawa?
Hindi kaya 4 na kilo to, Rag.
Lahat kay lasing.
Pagkalo, kaya pa rin hindi niya maangat-angat.
<laughs>
<laughs> Pagkasalbahe ni Karag. Hindi ko siya makapaniwala
Eh,
Tak, pare, tinanong mo na kasi.
sa 2.5.
Eh, ano nga ba ito?
ayan, lumasag. Oh.
Dahil naman ito ulit daw.
Di kaya pa rin ganyan ginagawa mo sa amin, Rag?
No, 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 no. 2.6.
Ayan, nakatatlong sabit tayo.
Kaya pala ginising mo, magiinom kayong dalawa, ha? Ha?
Ayan, ito na yung ating kabuuang pinakilo at mamaya ihahatid sa bahay natin yan ng ating manager.
Ano? Wait. Paligid dyan, kailangan maglinis na pati dagat. Kasali. Oo nga, ba't natutulog pa kayo? Meron pala kayo.
Ayan mga idol, nandito na po tayo ngayon sa bahay at isa na naman pong napakamakabuluhang paglaot ang ating nagawa para sa araw na ito. Yung ating pong dinala sa konsignasyon ay sigurado naman pong kikita tayo o bebenta tayo doon at mailalabas natin yung ating pong pangkonsumo. So medyo mahina po yung panghuli pero yung ganun pong huli ay sobrang blessed na po sa amin at sobrang thankful na po dahil sipag at tiyaga lang talaga at Talagang meron tayong panggastos para sa araw-araw na ating pangkonsumo. So, kung gusto mo po ang mga content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba ng ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. At huwag na rin pong kalimutang paki-like. Yan. So, bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!